Manalangin ka paghain natin kalugdan ng Diyos sa mga makapangyarihan.
Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal.
Ama namin lumikha, ipagkaloob kami ay magalak sa pagdiriwang ng Pasko ng pagkabuhay ng iyong anak, upang ginagawang patuloy na pagsagip sa amin ay maging sanhi ng aming ligayang walang maliw. Sa pamamagitan ni Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Sumainyo ang Panginoon, itaas sa Diyos ang puso at diwa.
At sumaiyo rin. Tinaas na namin sa Panginoon.
Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos.
Marapat na siya'y pasalamatan.
Ama naming makapangyarihan, ito na marapat na ikaw ay aming pasalamatan, na ipinagdiriwang paghain ng Mesiyas, Ama mong tupa na tumubos sa aming lahat. Siya'y talagang maasahan at ang katapatan niya sa pananagutan ay siyang bumago sa dating pamumuhay sa sangkatauhang namihasa sa pagkasalawahan. Ang dangal ng tao ay ganap na itinampok upang mamana namin sa pakikipagkapatid kay Jesus. Kaya isa ng mga anghel nagsiyat ng papuri sa iyo ng walang pasalangitan, kami nagbubuni sa iyong kadakilaan.
Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. Hosana sa kaitaasan, pinagpalang na paririto sa ngalan ng Panginoon. Hosana sa kaitaasan.
Ama naming banal, dapat kang purihin ng tanang kinapal sapagkat sa pamamagitan ng iyong anak naming Panginoong Kristo at sa kapangyarihan ng Banal na Espiritu ang lahat ng binibigyan mo ay buhay at kabanalan. Walang sawa mong tinitipon ang sambayanan upang mula sa pagsikat hanggang sa paglubog ng araw, maihandog ang malinis na alay para sambahin ang iyong ngalan. Ama, sinasamo namin pakabanalin mo sa kapangyarihan ng Banal na Espiritu ang mga kaloob na ito na aming lalaan sa iyo. Ito nawa ay maging katawan at dugo ng iyong anak aming Panginoong Kristo na nag-utos ipagdiwang ang misteryong ito.
Noong gabing ipagkanulo siya, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon, inabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggap niyo ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayon din naman, nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Inabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggap niyo ito at inumin, ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang hanggang tipan. Aking dugo na ibubuhos para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ito sa pag-alala sa akin." Ang misteryo ng pananampalataya. Ama, ginugunita namin ang pagkamatay ng iyong anak sa amin nagligtas. Gayon din ang kanyang muling pagkabuhay at pag-akyat sa kalangitan. Samantalang kanyang pagbabalik ay pinanabikan, kaya bilang pasasalamat, kaya amin iaalay sa iyo ang buhay at banal na paghahaing ito. Tunghayan mo ang handog na ito ng iyong simbahan. Masdan mo ang iyong anak na nag-alay ng kanyang buhay upang kami ay pagkasundo sa iyo. Loobin mo kami magsasalo-salo sa kanyang katawan at dugo ay mapuspos ng Espiritu Santo at maging isang katawan at isang diwa kay Kristo. Kami naway gawin niyang handog na habang panahon nakatalaga sa iyo. Tulungan nawa niya kami magkamit ng iyong pamana. Kaysa ng Ina ng Diyos, ang mahal na Birheng Maria, si San Jose ang kanyang esposo, kaysa ng mga apostol, mga martir, at kaysa ng lahat ng mga banal na amin inaasahang lagi nakikiusap para sa aming kapakanan. Ama, handog na ito ng aming pakikipagkasundo sa iyo magbunga nawa ng kapayapaan at kaligtasan para sa buong daigdig. Patatagin mo sa pananampalataya at pag-ibig ang iyong simbahang naglalakbay sa lupa. Kasama iyong lingkod si Papa Francesco, ang aming obispo si Dennis, at tanang mga obispo at buong kaparian at iyong piniling sambayanan. Dinggin mo ang mga kahilingan ng iyong angkan na ngayon tinipon mo sa iyong harapan.
Amang maawain, kung pagsahin ang lahat ng iyong mga anak sa bawat panig at sulok ng daigdig. Kaawaan mo at patuloy sa iyong kaharian ang mga kapatid naming yumao at ang lahat ng lumisan na sa mundong ito na nagtataglay ng pag-ibig sa iyo. Kami ay umaasang makararating sa iyong piling at sama-samang magtatamasa ng kaniningang walang maliw, sapagkat aming masisilayan ang iyong kagandahan. Sa pamamagitan ng aming Panginoong Kristo na siyang pinagdaraanan ng bawat kaloob mo sa aming kabutihan. Sa pamamagitan ni Kristo kasama sa Kanya ang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Bilang isang simbahan, tayo dumulog sa ating Ama.
Niling namin kami Diyos sa masama, pagkaloob ng kapayapaan araw-araw. Iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan, dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas namin sa Jesu Kristo. Panginoon Kristo, sinabi sa mga apostol, kapayapaan ang iniiwan sa inyo, ang aking kapayapaan binibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan, pagkakaisa sa kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo.
At sumaiyo rin.
Pagbigayan ka ng kapayapaan sa isa't isa, peace be with you.
Ito ang kordero ng Diyos, ito nag-aalis makasalanan sa sanlibutan. Mapalad ang mga naanyayahan sa kanyang banal na piging.
Panginoon, hindi karapat-dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako.
Handa kong ialay ang aking buhay, alang-alang sa aking mga tupa. Handa kong ibuwis ang lahat na sa akin, alang-alang sa iyo kaligtasan. Batid ko kung sino ikaw, akong pastol mong sa'yo'y nalaga. Batid mo rin kung sino Ako na nagmamahal sa iyong lubos. Handa kong ialay ang aking buhay, alang-alang sa aking mga tupa. Handa kong ibuwis ang lahat ng sa akin, alang-alang sa iyong kaligtasan.
Kahit na mawalay sa aking piling, ikaw ay aking hahanapin. At kapag ika'y natagpuan, pauwi sa balikat ko'y ipapasan.
Mayroon po tayong second collection para sa vocation promotion.
Sa aking mga tupa, handa kong ibuwis ang lahat ng sa akin, alang-alang sa iyong kaligtasan. Handa kong ialay ang aking buhay, alang-alang sa aking mga tupa. Handa kong ibuwis ang lahat ng sa akin, alang-alang sa iyong kaligtasan.
Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, Ikaw ang butihing pastol na tataguyod sa amin. Kaya't kaming kawan mo ay iyong tangkilikin. Paundangan sa dugo ng anak mong dumanak upang kami lahat ay iyong mailigtas. Marapatin mong kami makarating sa pastulan, nilalaan mo sa amin ngayon at kailanman. Sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo.
Pagpalain ka ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Humayo sa kapayapaan, ibahagi ang pagmamalasakit ng mabuting pastol.
Salamat sa Diyos.
Umawit kang masaya, umawit kang masaya sa Panginoon. Umawit kang masaya, umawit kang masaya sa Panginoon. O sa kalupaan, umawit ka, umawit ka sa pagkakalakan. Umawit kang masaya, umawit kang masaya sa Panginoon. Umawit kang masaya, umawit kang masaya sa Panginoon.